Kaibigan, minsan ba sumasakit ang tiyan mo? ba diba? Minsan sasakit tiyan natin. Ngayon, tuturuan ko kayo paano mag-iisip parang doktor. Okay? Para malaman anong dahilan ng sakit sa tiyan. Kung dito ba sa tiyan ba mismo, baka sa atay yan, baka sa small intestine, large intestine, appendix, o mga kababaihan. Baka may iba pang problem. So, papakita natin ah, Mahirap kasi malaman yung mga sakit sa tiyan, pero meron tayong mga clues. Katulad nito, ayan no, oh, pwedeng constipation lang. Merong appendicitis, may pancreatitis, may ulcer, may irritable bowel. Actually, yung sa tiyan, napakaraming possibilities. Ayan. Sabi nga ng uh, mentor ko dati, the abdomen is a temple of surprise. Kasi pag sumakitan tiyan, hindi mo alam ano dito sa maraming possibilities. Kasi may clues tayo sa lugar. Di ba? Yung lugar eh. Kung banda rito, ito bandang taas ng tiyan, bandang gitna ng tiyan, bandang baba ng tiyan, bandang kanan, bandang kaliwa. Depende po, balik tayo data yung screen natin. Pero maintindihan nyo naman. Basta sasabihin ko na lang kung right or left. Pag dito sa may kaliwa ng tiyan natin sa baba, pwedeng constipated 'yon. Sa pagdumi 'yon. Colon 'yon eh, kolon. Pag dito sa may gitna ng tiyan, pwedeng ulcer sa gitna ng tiyan. Or pwedeng sa puso ah, meron ding heart attack dito sa gitna ng tiyan possible din. Pag bandang kanan at taas, pwedeng gallbladder. ayano, no? gallbladder stone, pwedeng sa atay. Okay? Pag kanan sa may baba, kanan sa may baba, pwedeng appendicitis. Okay? Appendicitis. Kung paikot-ikot, sa tiyan, pwede dito sa bituka lang, intestine, ikot-ikot, baka may kabag lang, may hangin lang, o magtataika ka lang. Usually naman. Pero siyempre meron pang mga bukol na binabantayan natin. At bukod dito, meron pa sa mga kababaihan. May matres, may ovario, di ba? Mga endometriosis, meron pa iba. Kaya kung titingnan nyo, napakahirap usually. ano? Ang daming possibilities. Pag sinabi mo gitna ng tiyan, ito yung possible. Kanan baba, ayan o, appendix. So. Kanan taas, gallstone. Pancreatitis. Anyway, ang gagawin ko para mas matamaan natin yung sakit nyo, pupunta tayo sa most common. Kung ano yung pinaka madalas makita sa Pilipino, yun ang unahin natin. Kasi mas malaking chance yun eh. Mas malaking chance. Meron kasi dito medyo rare eh. Yung bihira lang makita, let's say, mga pancreatitis, medyo bihira yan, diverticulitis, bihira din yan. So, kung medyo bihira, mas less natin isipin. Isipin natin yung pinaka-common diba? Oo, naunahin ko ah. Bago ko umpisahan yung mga sakit, marami nang malapit sa akin. Dok, parang may may bukol ako dito sa gitna. May bukol ako, may cancer ba dito tinuturo nila? Meron po tayong sigmoid process dito. May buto talaga diyan, may cartilage. Normal 'yan. Okay? Kaya kung payat kayo, may nakakapa kayo, parang bukol dito sa gitna, hindi 'yan cancer, buto 'yan. Tignan nyo kung konektado dito sa gitna, sa sternum. Yan, normal yan. So, pinaka-common sa lahat, heartburn. Heartburn or GERD. Gastroesophageal reflux disease. Nangangasim. Ayan, oh. yan ang pakiramdam niya. Masakit ang tiyan. Maasim yung kinain mo. Umaakyat. Stress. Uh, tumatanda. Pwede rin yan. Baka maasim ang nakain mo. So, yan ang naramdaman mo. Parang masama pakiramdam. Sa gabi, paghiga mo, parang umakit yung pagkain mo. Ano, risk factors? Ito kasi pinaka-common. Eh. Bawal manigarilyo. Bawal kumain ng sobra dami. Yan, oh. Bawal fatty foods. Huwag hihiga agad. Pag humiga agad, akit yung kinain mo. Alak, soft drinks. Yan. Tapos, minsan, pag inom ng gamot, baka walang lamanan yan. So, tanong nyo sa doktor kung pwede bang after meals. Okay, heartburn, common yan. Maasing pakiramdam. Meron din naman, pag malala, ang heartburn, merong maabot sa gastritis, nagagasgas yung sikmura. Yung iba, umaabot sa ulcer. Yung ulcer, mas malala na to. Ulcer, baka matagal lagi nalilipasan yung pagkain. O misan, merong infection yung H. pylori. So, Heartburn or GERD, mas hindi malala. Ang ulcer, mas malala. Pwedeng dumugo po ito eh. Pwedeng mabutas yung tiyan. So, pag ito, masakit din yung tiyan, nasusuka. Ang kinakatakot natin dito, baka dumugo. So, pag dumugo yan, pag dumi mo, maitim. Maitim yung dugo. Kasi nga, yung pulang dugo, naghalo sa gastric acid. O maiba, pag suka, baka may dugo. So, kung medyo malala yung sakit natin yan, papa well, papacheck tayo sa gastro. Huwag natin paabutin sa ulcer. Okay? Peptic ulcer. Yan, no? Anong gagawin natin? Kumain ng mas madalas, pero pa konti konti saging maganda. Lagi ko sinasabi, saging ang the best fruit. Kalahating saging, tatapal siya dito sa ulcer. Parang tatakpan niya yan maganda saging. Kaya lagi ako may saging. Ano. Relax, dahan-dahan ng kain, upright pag kumakain, dahan-dahan, at uh, bago kumiga sa gabi. Ngayon naman, kung ang sakit, hindi na sa gitna, bandang kanan, ano, right upper. Kung baga dito, nandito, may kulay kulay green dito na sa ilalim eh. Nandiyan yung gallbladder. So pag dito naman ang masakit, ito ito, tiyan no, kanina, tiyan. Ngayon, pag bandang kanan pataas, pwedeng gallbladder stone. Very common to. Mga 30-year-old, 40, 50-year-old kababaihan, mayroon din sa lalaki gallbladder stone. Pag kumain ka ng matatabang pagkain, hihilab siya. Masakit. Parang colicky. At yung sakit niya, umaabot sa likod. Tutugon sa likod. Yan. Pag kumain ng matataba, sasakit. Tapos papa ultrasound yun diyan. Pag na-ultrasound makikita may bato gallbladder stone. So low fat diet tapos papatingin natin sa doktor kung laging sumasakit. Okay? Diagnosis lang tayo yung gamutan. Meron tayong mga ibang mga videos niya. Pero dito low fat diet kailangan mo. Meron din naman mas serious yung liver cirrhosis. Nasisira ito yung atay o oh, kulay brown. Nasisira yung atay. So, pwedeng hepatitis, pwede sobra sa alcohol, pwede may mga infection, liver cirrhosis. Okay? Usually, alcoholic yan, or sa hepatitis. Stop alcohol. Check hepatitis. Baka fatty liver. So, pag yan, minsan may nakikita kang pagbabago. Usually, namamayat, namumutla. O ito, mayroong mga spider angioma. Pwede mo pakita daw, please. lapis ito, sa katawan may mga ganito ka makikita. Yan, medyo malala na 'yan. Parang spider. Tapos pag diniin mo mawawala. Tapos yung kamay namumula. Namumula yung kamay. Okay, 'yan na nangyayari. Liver cirrhosis 'yan. Okay. trust na So pag dito liver, pancreas, pwede rin kidney stones. Kidney stones pag ihi masakit. Para kang madudumi pero walang dumi na lalabas. Pero feeling mo parang dudumi. Ang sakit naman ng kidney stones bandang singit. Baga sa bot sa singit ng lalaki at babae doon masakit. Kidney stones 'yan. Yung ihi mo parang iba kulay. Pa-check your analysis kung may dugo kidney stones. Okay, nakita niyo mga possibilities, isipin niyo baka ano lang ba, wala bang problema o itong mga nakwento ko. Pwede ko ipakita na <clears throat> yung mga hindi delikado, Okay, napag-usapan ko na yung heartburn, yung GERD, yung gallbladder stone, yung liver cirrhosis, di ba? Itong kidney stones. Yung hindi delikado, yung gas lang, mahilab lang, di ba? Yung magtatai lang, o hindi delikado yung humihilab, baka nakainom kang malamig, na-stress ka, o matatay ka, pwede rin yun. O salita ka ng salita, mahangin, pwede rin yun. Yung mga gas, spasm, hindi naman delikado yun. Normal lang yun. Ang isang delikado na lagi namin binabantayan na surgical problem, appendicitis. Okay? Ang appendix, nag-uumpisa yung sakit sa may bandang sikmura dito sa taas. Tapos, after one day up to two days, biglang lilipat sa kanan sa baba. Okay, pag sumakit sa sikmura, tapos after one day, two days, biglang lumipat sa kanan at banda kanan at baba, yun na ang appendix. Pag sa kaliwa, hindi appendix yun. Pag sa kanan, kumbaga dito sa drawing, dito sa anatomy natin, dito sumasakit pero dito, lilipat dito sa kanan. Ito yung itsura ng appendix. So, inooperahan yan pag appendix. Okay, pupunta agad sa emergency room. Sin Thomas, masakit ang tiyan, hindi nawawala, kahit anong gawin, nasusuka, pwede rin yan. Appendicitis. Minsan may lagnat. Meron ding luslus. Okay? Nagbubuhat, umiire, may lalabas na bukol. Ito, may bukol sa singit, luslus dito. May bukol sa taas ng singit. May bukol dito sa pusod, umbilical hernia meron dito sa abdomen. So, depende. Pero minsan, madalas sa singit. So, kung may loss loss, papacheck rin natin sa surgeon. Uh, pag hindi nakuha sa conservative therapy, ay uh, minsan inooperahan dito. Iwas sa uh, matinding pag-ubo. Kaya pag-ubo, ako nga, medyo pigil. Diba? Huwag masyadong mag iire ng mabigat. Huwag masikip ang pantalon. Ito, problema ko. Irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome, laging may hilab yung buong bituka. Large intestine, small intestine, hilab ng hilab ng hilab. Ito, ilang taon magsasuffer niyan. Ang dumi mo, minsan malambot, minsan basa, parang hindi matapos ang dumi, mahangin, ano, you know, diarrhea, constipation, abdominal pain. Pero pag chinek up, wala naman makita. Usually, irritable bowel syndrome, maraming may ganito. 30% ng tao pwede may ganito. Konektado siya sa stress, konektado siya sa depression. May depression, may stress, Maraming iniisip, Maraming may irritable bowel. Anong gamutan dito? Natural remedy lang ako, ay eh. puro gulay. Gulay lang ako eh. Kaya pag constipated ako, gulay gulay gulay. Pag diarrhea naman ako, saging saging saging. So 'yun ang pinagpapalit ko, maraming saging pag medyo malambot ang dumi pagmategasan ang tumi, uh, gulay at ibang prutas. Pagbabae naman, pagbabae sa may baba, di ba? Ito ito pang babae lang eh. Pag sa may baba ng tiyan sa baba ng pusod, may ibang possibility, babae, eh. baka buntis. Di ba? Baka ectopic pregnancy. Baka may infection, pelvic inflammatory disease, sexually transmitted to. Baka myoma. May myoma, baka ovarian cyst, baka may bukol, may cancer, baka may problema sa men's. Kita nyo, meron pang endometriosis. So pagbabae, vaginal ultrasound, ultrasound lower abdomen, iba ang sinisilip. Papacheck tayo sa OB. So pag pagbabae, sa baba. Pwede rin kidney stones eh, kasi yung kidney sa baba din. Pwede rin colon. So, nak so nakita nyo, ito yung mga possibility. Pagbabae, ang clues natin na hindi na normal na regla to, yung sobrang cramps ka na masakit na sa puson, ano. Eh Parang kakaiba nararamdaman mo, hindi na normal menstrual cramps. papa tayo sa doktor. Baka may ibang possibility. Pinakamalala sa lahat ah, yung pinaka-serious na life-threatening abdominal aneurysm. Usually may edad dapat to eh dapat above 50 years old eh. yung lumalam may aneurysm sa utak mo putok brain aneurysm pero ito may aneurysm sa uh, tiyan abdominal aortic aneurysm so humihina ang uh, lining ng aorta dito yan no? dapat diretso lang yan eh normal eh biglang lumobo parang time bomb to eh so pag pumutok to uh, namamatay yung pasyente. Na-operahan to pero major operation yan. So, pag laging humihilab ang tiyan, masakit. Kaya pag nagpapalpate kami ng tiyan, dapat dahan-dahan lang ang kapa. Huwag mo rin tusok-tusokin yung tiyan kasi mamaya may aneurysm, matusok mo, biglang pumutok eh. So, dapat suwabe lang ang tusok. Okay, ito nakikita rin sa ultrasound. So, ito yung pinaka-serious. Usually, matanda, may high blood, may diabetes at parang humihilab ang pakiramdam niya. Humihilab yan, eh, pumukulso yan. So, basically, kung wala pa tayong diagnosis, syempre, ultrasound, uh, urinalysis, blood test, papacheck sa doktor. Pero kung hindi nyo pa alam, inom muna tayo warm water. Wala naman masama eh. Kahit anong sakit mo, warm water, maganda sa tiyan, detoxify, maganda sa kidney stone, maganda sa blood circulation, maganda sa katawan, maganda sa constipation. So, inom ka lang muna na inom ng tubig. Walang bawal dyan. Pwede mo dagdagan ng luya, salabat, yung iba apple cider, yung iba chamomile tea, pwede rin yan. May iba nag-stretch-stretch, stretch, walang problema. Siyempre, habang masakit ang iwas alak, iwas soft drinks, iwas sigarilyo, iwas junk food. Uh, tapos dahan-dahan lang sa pagkain. Kung nagtatae, brat diet, lagi tinuturo natin. Ito, pinaka pampakalma ng tiyan. Banana, rice, apple sauce, and toast bread. Ito, pamparelax ng tiyan. No? Kanin lang, saging, uh, mansanas, tsaka toast bread. Pampakalma. Okay? So, saan po nakatulong to? May idea tayo sa mga problema sa tiyan. Salamat po.